Ayun, good day sa inyo lahat mga idol. Welcome back to my channel, JherFix nga pala. And today's video natin, share ko lang sa inyo at aalamin lang natin kung uh, anong problema nitong uh, Mitsubishi Mirage dahil mavibrate daw. So aalamin natin ngayong araw kung ano yung pinagmulan ng kanyang vibrate at ipapakita ko na rin sa inyo kung ano yung mga i-check namin dito. Okay? So disclaimer lang po, bale hindi po tayo professional technician, bale sinishare lang natin yung knowledge natin sa inyo upang magkaroon kayo ng konting idea about sa mga sasakyan, sa engine, baka makakakuha kayo ng mga tips and tricks, okay? So wag na natin patagalin, simulan na rin natin. Okay, so alamin muna natin kung palyado. Yun yung una nating uh, pagbabasihan. Okay, start natin. Tingnan natin kung may palya or palyado. Wala naman, walang misfire. Eh, mavibrate naman talaga yung Mirage, pero dito mukhang mavibrate talaga eh. Nang gusto. Aircon. Ayan. Wala naman. Medyo mataas naman. Kasi kapag ka mababa, yun din yung pwedeng pagmula ng vibration. Yung sobrang baba ng R P M. Pero dito medyo mataas naman. Ayan. Papahabol ko lang pala. Isisingit ko lang. Bale, ihuli natin yung engine support. So, uh, yung pangatlo natin, ang hirap ng ano, yan. Yung pangatlo natin ay mataas yung temperature ng ating makina. Isa rin nagiging dahilan ng vibration is overheating. So, mas mainam, alamin natin kung nag-overheat yung uh, makina nyo. May tubig, may uh, fan gumagana, or yung clutch fan kapag halimbawa sa diesel. So, yun lang din naman, isa rin nagiging dahilan ng vibration yung overheat na makina. So, proceed na tayo dun sa engine support. Ayan, na-check na natin kung uh, palyado siya. Na-check na rin natin kung mababa yung idle niya. At pangatlo naman, aalamin naman natin kung may problema yung kanyang support. So, ang gagawin natin dito ay kailangan muna natin na sungkitin. Or pwede natin tong i-visual check. Ang ginagawa ko kasi dito sa mga support na katulad ng nakikita nyo ay kinakapa ko yung ilalim kasi kung lumobo na yan, may chance na bumagsak na yung kanyang support or sira na talaga. Lumobo na rin siya eh. So, sungkitin natin.
Mukhang lumalaban pa naman. Hindi kasi natin talaga makikita yan eh. Tapos, isa ring tinitingnan ko dito kung halimbawa bagsak na. Ito. Kung dumikit na siya dito sa goma, ibig sabihin nun bumagsak na yung goma. O yung support niya. Ayan. Kita nyo ba? Meron pa siyang clearance. Naikot pa to. Niya. So, base sa aking testing, ay mas mainam na palitan na rin natin to. Kasi bukod sa lumobo na dito, malapit na siyang dumikit sa goma. Although may laban pa naman siya, pero depende yun sa inyo kung gusto nyong palitan. Transmission support naman, hindi natin makikita rin yan. Kasi pag sinilip natin, hindi natin makita yung visual. Kailangan natin tanggalin yung battery para ma-check kung punit o naghiwalay na yung support. So, mamaya na yan. Ang gagawin natin ay dun muna tayo sa ilalim at i-check natin yung torque mount or yung sa kanyang lollipop na tinatawag. Hindi ko alam kung anong exact na tawag dyan, pero kadalasan kasi lollipop ang tawag ng karamihan. Okay, punta tayo sa ilalim. Yan, bale tanggal na yung dalawang tornilyo niya. Hawi ko lang. Niluwagan ko lang dito tapos atake natin. Alright, so ito na, nakalas na natin. Bale, hindi siya durog na durog pero nakita nyo naman yung crack, di ba? Mas malaki yung crack niyan kapag sinusundot natin kasi ganyan din yung pag-check ng support. Hmm. Sira na yan, konting galaw ko, iikot na yan eh, maghihiwalay na yan. Ayan. Ito pala ang dahilan ng vibration. Okay, so bale, sa ilalim sira na. Dito, papalitan ko na rin yan. Sa ilalim dahil sira na, palitan na rin. Yung pangatlo naman, yung transmission support, tinanggal ko yung battery kasi hindi ko nga masilip. So ngayon, nasisilip na natin, ayan na yung kanyang transmission support. Ngayon, alamin natin kung may sira o durog na. Yan, kita nyo yan? Sinusungkit ko yan ha, pero hindi ko matesting ng maayos. Kasi pagka sinungkit natin, yan o. Pagka sinungkit natin, hindi gaanong mahalata, di ba? Kaya kailangan talaga na visual. Ayan, durog na siya. Ayan. Ayan, tingnan nyo. Yan yung comparison ng bago sa luma. Yung sabi ko sa inyo, bagsak na rin siya. Although hindi tumatama siya, pero masyado na siyang mababa. Eto, tingnan nyo. Sobrang taas, oh. Yan, bago yan. Ayan, ito yung sinasabi ko sa inyo sa ilalim. Lumulobo na. Ayan, oh. Pagka lumobo na yan, bumababa na kasi yung support. Yung goma. Tapos, eh, tingnan nyo naman itong uh, bago. Nakalubog, oh. Ayan. Yan lang naman yung indikasyon kapag kami problema yung mga support. Lalo na sa mga engine support. Okay, kabit ko na to.
Ayan mga lods, bale comparison ulit tayo. Bale ito yung ating replacement na transmission support. Ito naman yung uh, tinanggal natin sa sasakyan. <laughs> Oh. Wala na tayong dapat na i-comparison. Naghiwalay na talaga siya. So ito yung pinagmumulan talaga ng engine vibration. So kapag kasira kasi yung ating uh, support, ay magkakaroon talaga tayo ng malakas na vibration. Tapos kapag halimbawa na naglagay tayo sa gear, masyado ng maingay, merong lumalagatak, o di kaya masyado ng ma-play or magalaw yung ating makina. So ito yung mga dahilan yan. Bali nalaman na natin kung anong problema, yun ay yung mga support ng ating sasakyan. So ang gagawin natin, papalitan na natin ng tatlo. Kung halimbawa gusto nyo na dalawa lang kasi yun lang naman nakita nyo, tapos dito hindi pa naman ganun kabagsak, nasa sa inyo yan. Okay? So ayun lang, ganun lang yung pag-testing namin ng kung anong problema ng vibration. So basic lang din naman to. Hindi ko naman sinasabi na pang professional na technician yung gumagawa niyan. Bale, binigyan ko lang kayo ng konting idea para nang sa ganun ay magkaroon rin kayo ng uh, kaalaman ukol dito. Ayan, kaya hindi ko sinasabi na three step lang or tatlong uh, test lang yung pwede natin gawin dyan. Maraming pwedeng pagmulan ng vibration. Okay? So maraming maraming salamat po sa panonood, and Jherfix nga pala. Goodbye!